Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Sa mapagpalang araw sa iyo, kaibigan, purihin ang Diyos sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin muna ang ating mga avid listeners, sina Kuya Ban at Ate Tipindungo, Maria Luisa Rodriguez, si Kuya Jimmy, Neri at uh, Vittoria Samonte, si Ate Elsa Francisco, Ate Portia Palma, Marley Gutierrez, Brenda Pangilinan, Tess Macariola, si Ate Telma Miguel, Tiding Mangundayaw, Madonna Miranda, Sarah Jim Gel, Karina Tolentino Gregorio at Adrian Francisco. Mahirap sumunod sa utos at kalooban ni Jesus. Ngunit sa sandaling tayo naman ay sumunod, tatanggapin natin ang mga pagpapalang walang katulad at kapantay. Ito ang pagbubulay-bulayan natin ngayon dito sa ating programa sa pamamagitan ng ating pag-aaral sa Juan fifteen, ten hanggang labing-siyam. Hayaan ninyong basahin ko ang magandang balita Biblia ng Juan fifteen, ten hanggang labing-siyam. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig kung paanong tinupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y nanatili sa kanyang pag-ibig. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang mapasa inyo ang kagalakan ko at nang sa gayon ay malubos ang inyong kagalakan. Ito ang aking utos, magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Ang pinakadakilang pag-ibig na maaaring taglayin ng sinuman para sa kanyang mga kaibigan ay ang ialay ang kanyang buhay para sa kanila. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang aking mga utos. Hindi ko na kayo itinuturing na mga alipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, itinuring ko kayong mga kaibigan sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama.
Hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili sa inyo. Hinirang ko kayo upang kayo'y humayo at magbunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo. Ito nga ang utos ko sa inyo, magmahalan kayo. Sinabi ni Jesus sa verse ten ng ating aralin na kung sinusunod natin ang kanyang mga utos ay mananatili tayo sa kanyang pag-ibig. Ang pananatili sa pag-ibig ni Jesus ay katumbas ng mga pagpapalang hindi kayang pantayan ng daigdig. Gayunman, hindi lamang basta pagsunod ang hinihingi ni Jesus, kundi pagsunod na katulad ng ginawa niyang pagsunod sa utos at kalooban ng kanyang Ama. Napakataas ng standard. Ganito ang wika ni Jesus sa Lucas four thirty-four. Ang pagkain ko'y ang tuparin ang kalooban ng nagsugo sa akin at tapusin ang ipinapagawa niya sa akin. Ang pagsunod sa kalooban ng kanyang Ama ang dahilan kung bakit siya bumabangon tuwing umaga. Ang pagsunod sa kalooban ng kanyang Ama ang dahilan kung bakit natatapos ang bawat araw na may diwa ng pagdiriwang at pagtatagumpay. Sumunod si Jesus sa utos at kalooban ng kanyang Ama hanggang sa kamatayan sa ibabaw ng krus. At sa Juan five thirty, sinabi pa ni Jesus, hindi ang sarili kong kalooban ang aking sinusunod, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Walang posibleng maging tunggalian, sapagkat sigurado si Jesus na laging ang kalooban ng kanyang Ama ang susundin niya kahit na ito'y taliwas sa sarili niyang kalooban. Sa atin, karaniwan ay baligtad. Handa tayong sumunod sa kalooban ng Ama hanggat hindi ito sumasalungat sa ating sariling kalooban. Kung matatagpuan tayo ng Diyos, na tayo'y sumusunod sa Kanya, na katulad ng pagsunod ni Jesus, igagawad sa atin ng Diyos ang mga sumusunod na pagpapala.
Una, sa sa atin ang kagalakan ni Jesus. Wika sa verse eleven, sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang mapasa inyo ang kagalakan ko, nang sa gayon ay malubos ang inyong kagalakan. Ang kagalakan mula kay Jesus ay hindi kagalakang bitin o kapos o kulang, kundi full, complete, overflowing. Nag-uumapaw na kagalakan. At sapagkat sobra at nag-uumapaw ay nababahaginan ang iba. Ito'y kagalakang nagbibigay din ng kagalakan sa iba. Tandaan, ang paghahanap ng kagalakan ay hindi dapat maging layunin ng buhay. To seek pleasure should never be a life objective. Sa halip, ang dapat maging layunin ng buhay ay, ay ang paggawa ng mga bagay na nagdudulot ng kagalakan sa Panginoon. Ano ba ang mga ginawa ni Jesus na nagdulot sa kanyang Ama ng kagalakan? Ito'y ang pagtupad niya sa misyon na ipinagawa sa kanya ng Ama. Mababasa natin ito sa Lucas four eighteen na ganito sinasabi, Ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mahihirap ang magandang balita. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita. Isinugo ako upang palayain ang mga inaapi at upang ipahayag ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon. Ito ang mission statement ni Jesus na dapat ding maging mission statement ng kanyang mga tagasunod. Wika niya sa Juan twenty twenty-one, kung paanong isinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo. Kung sa bawat araw ay nabubuhay tayo tungo sa katuparan ng misyong ibinigay sa atin ni Jesus, mararanasan natin ang tunay na kagalakan at sa huling sandali ng ating buhay ay masasabi rin natin ang idiniklara ni Jesus doon sa ibabaw ng krus ng kanyang sabihin, "It is finished, it is fulfilled," naganap na.
Ikalawa, mararanasan natin ang pag-ibig ni Jesus. Una na niyang inialay ang kanyang buhay dahil sa sobrang pag-ibig sa atin. Wika sa verse thirteen ng ating aralin, ang pinakadakilang pag-ibig na maaaring taglayin ng sinuman para sa kanyang mga kaibigan ay ang ialay ang kanyang buhay para sa kanila. Nagawa na ni Jesus ang ultimate sacrifice para sa atin. Ngunit hindi pa rin siya tumitigil ng kanyang pagmamahal. May pakialam siya sa atin hanggang ngayon. Hindi niya tayo iniiwan ni pinababayaan man. Ang pag-ibig niya ay forever. Walang hanggan, walang boundary, walang limitasyon, walang sinumang makakaagaw ng pag-ibig na ito. Wika ni Pablo sa Roma eight, thirty-eight at thirty-nine, sapagkat natitiyak kong walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig, kahit ang kamatayan o ang buhay, ang mga anghel o mga pamunuan at ang mga kapangyarihan, ang kasalukuyan, ang hinaharap, ang kataasan o ang kalaliman o alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ikatlo, mapapabilang tayo sa pinakamalapit na kaibigan ni Jesus at magiging katuwang sa kanyang ministeryo. Hindi na tayo ituturing na mga lingkod o mga alipin, kundi mga kaibigan. Wika sa verse fourteen, kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang aking mga utos. Ang maging lingkod o alipin ng Diyos ay isang malaking pribilehiyo at karangalan. Si Moises ay lingkod ng Diyos. Wika sa Deuteronomio thirty-four five, at si Moises na lingkod ni Yahweh ay namatay sa lupain ng Moab tulad ng sinabi ni Yahweh. Si Josue ay lingkod ng Diyos. Wika sa Josue twenty-four twenty-nine, lumipas ang sandaling panahon at ang lingkod ni Yahweh na si Josue na anak ni Nun ay namatay sa gulang na isandaan at sampung taon.
Si David ay lingkod ng Diyos. Wika sa awit eighty-nine twenty, ang piniling lingkod na ito'y si David, aking binuhusan ng banal na langis. Si Pablo ay lingkod ng Diyos. Wika sa Titus one one, mula kay Pablo, lingkod ng Diyos at apostol ni Hesukristo. Ang mga higante ng pananampalataya na sina Moises, Josue, David at Pablo'y mga lingkod ng Diyos, napakalaking karangalan at pribilehiyo nito. Ngunit lalo namang malaking pribilehiyo at karangalan ang maging kaibigan ni Jesus. Wala nang papantay dito. Bilang kaibigan ni Jesus, tayo'y nagiging co-creator niya. Makakalikha tayo ng kamanghamanghang mga bagay na higit kaysa ating kakayahan. Bilang kaibigan ni Jesus, tayo'y nagiging co-sustainer niya. Napapanatili natin ang kagandahan at kaayusan ng mga bagay-bagay. Bilang kaibigan ni Jesus, tayo'y nagiging co-consummator niya na isa sa katuparan at natatapos natin maging ang mahihirap na gawain. Bilang kaibigan ni Jesus, nagiging katuwang niya tayo sa katuparan ng mga layunin ng Diyos dito sa lupa. At higit sa lahat, bilang kaibigan ni Jesus, sigurado tayong may silid doon sa langit. Ikaapat, nalalaman natin ang lahat ng sikreto tungo sa isang buhay na ganap at masaganang lubos. Wika sa verse fifteen, sa halip, itinuring ko kayong mga kaibigan, sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Lahat. Wala na siyang ililihim na anuman. Malalaman natin ang sikreto ng pagtatagumpay dito sa lupa at higit sa lahat doon sa langit. Ang isang ganap at masaganang buhay ay hindi lamang nasusukat sa kasaganaang material. Higit itong nasusukat sa kabuluhan at katuturan ng buhay. Maaaring maging masagana sa material na bagay ang isang tao, ngunit hungkag pa rin ang buhay. Sa kabilang dako, maaaring maging kapos sa material na bagay ang isang tao, ngunit sagana naman sa kabuluhan at katuturan at kahulugan ang buhay.
Ang pagpapala ng Diyos ay higit pa sa pera. Ang sakop ng kanyang pagpapalay material, emotional, psychological, social, and spiritual. Kung tayo'y mana- mananampalataya at susunod sa mga utos at halimbawa ni Jesus, tatanggapin natin ang holistic blessings, material, psychological, social, and spiritual. Wika ni Jesus sa Juan fourteen six, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung mananatili tayo kay Jesus, hindi tayo maliligaw sapagkat siya mismo ang daan. Kung mananatili tayo kay Jesus, hindi tayo mabibiktima ng kasinungalingan sapagkat ituturo niya sa atin ang mga katotohanang magpapalaya sa atin. Kung mananatili tayo kay Jesus, hindi na tayo mamamatay sapagkat dadalhin niya tayo sa buhay na walang hanggan. Ikalima, isinusugo niya tayo bilang kanyang kinatawan. Wika sa verse sixteen, Hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili sa inyo. Hinirang ko kayo upang kayo'y humayo. Isang napakalaking pribilehiyo ang maging kinatawan o ambasador ng isang bansa sa ibang, sa, sa ibang bansa, sapagkat kinakatawan niya ang buong bansang nagsugo sa kanya. Halimbawa, ang ambasador ng Pilipinas sa U S ang may pinakamataas na ranggong Pilipino. Katungkulan niyang pangalagaan ang magandang relasyon ng Pilipinas at ng U S. Katungkulan naman ng U S na pangalagaan ang kanyang seguridad, pati na ang kanyang staff. May tinatawag na diplomatic immunity ang ambassador. Ibig sabihin, hindi siya maaaring akusahan o hulihin sa buong panahon ng kanyang panunungkulan. Lalong isang napakalaking pribilehiyo ang maging ambasador ni Jesus, sapagkat ang kinakatawan niya ay ang hari ng mga hari, ang Panginoon ng mga Panginoon, ang presidente ng mga presidente. Ang kinakatawan niya ay ang kaharian ng Diyos at ang katungkulan niya'y mapalapit ang ugnayan ng tao sa Diyos.
Sa pamamagitan ni Jesus. Ang nagkakaloob ng seguridad sa mga hinirang ni Jesus ay ang Diyos mismo. Oo, maaaring mapahamak ang katawan ng mga hinirang ni Jesus na tunay na sumusunod sa Kanya katulad ng naganap sa mga alagad. Ngunit ang kanilang kaluluway mananatiling ligtas hanggat tanggapin nila ang gantimpala ng buhay na walang hanggan sa langit. Nang binanggit ni Pedro na iniwan nila ang lahat para sumunod kay Jesus, ganito ang paniniyak ni Jesus sa kanila sa Mateo nineteen, twenty-eight at twenty-nine. Tandaan ninyo, kapag naghahari na ang Anak ng Tao sa kanyang trono ng kaluwalhatian sa bagong daigdig, kayong sumunod sa akin ay uupo din sa labindalawang lipi ng Israel. Kapag iniwan nino man ang kanyang tahanan, mga kapatid na lalaki at babae, ama, ina, asawa, mga anak o mga lupain alang-alang sa akin, ay tatanggap siya ng sandaang ibayo at pagkakalooban siya ng buhay na walang hanggan. Ikaanim, tayo ang magiging katunayan ng isang buhay na masaganang namumunga, isang buhay na ginagamit na instrumento ng Diyos upang mabago ang buhay ng iba. Wika sa isang bahagi ng verse sixteen, hinirang ko kayo upang kayo'y humayo at mamunga at manatili ang inyong bunga. Tayo'y kailangang maging influencers sa lipunan, maging taga-akit tungo sa pagiging Kristiyano ng ibang tao. Hindi na natin kailangang mag-isip ng iba't ibang pamamaraan ng pag-i-evangelize sa mga tao. Ang patotoo ng ating buhay ang pinakamalakas na sermon. Ang magandang halimbawa ng ating buhay ang pinakamagandang salin ng Biblia. Sinabi ni Jesus sa Mateo five trese na tayo ang asin ng sangkatauhan. Kailangan tayong magamit na instrumento upang mahadlangan ang pagkasira at pagkapahamak ng buhay ng mga tao. Katulad ng asin, kailangan din tayong makapagbigay ng lasa sa buhay ng iba. Maipakita natin na ang buhay Kristiyano'y masaya, makabuluhan, kapaki-pakinabang at masagana.
Kailangang maipakita natin ang pagiging iba ng buhay Kristiyano. Hindi tayo basta-basta natatangay ng kung ano ang uso at popular. Ang laging pamantayan natin ay ang buhay ni Jesus, kung ano ang kanyang ipinangaral, iniutos at isinabuhay, yun ang ating pamamarisan. Kung ano ang ginawa ni Jesus, ganoon ang ating gagawin. Sinabi pa ni Jesus sa Mateo singko katorse na tayo ang ilaw ng sanlibutan. Tayo ang kailangang magsilbing liwanag sa isang mundong pinadilim ng kasalanan at ng mga kamalian. Kapag tinitingnan tayo ng tao, dapat ay nakikita nila sa atin si Jesus. Sa kahuli-hulihan, kapag ang pagsunod natin sa utos at kalooban ng Diyos ay tulad ng ginawang pagsunod ni Jesus, sinabi niya sa verse twenty-five na anumang hilingin natin sa Ama sa kanyang pangalan ay ipagkakaloob sa atin. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, aming Ama, maraming marami pong salamat sa aming natutunan ngayon. Mahirap sumunod sa utos at halimbawa ng aming Panginoong Hesus, sapagkat kailangang talikuran namin ang aming sariling interes. Ngunit kapag kami naman ay sumunod, bibiyayaan mo kami ng mga pagpapalang walang kapantay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.